Alam mo ba, yung isang uh, motorista na nakamotor na may sakay pa, may angkas pa nito. Abay, uh, sa palagay nyo, tama ba yung ginawa niya? Ikaw kuya, konti lang ang kinikita mo, alam mo naman na bawal dyan sa bus lane, dyan ka pa tuloy dumaan. Instead na violation mo ay multa lang, mauwi pa sa suspende ang lisensya mo. Ano bang pinagagawa mo kasi? Nagpahabol ka pa sa traffic enforcer, katulad ng M M D A, lima, nilagpasan mo, kitang-kita sa video. May posibilidad na masuspindi pa lisensya mo. Paano na yan kung may pamilya ka at yan lang inaasahan mong hanap buhay? Eto ay babala na rin sa mga motoristang lumalabag kayo sa pinagbabawal. Bawal dumaan sa bus lane, pero patuloy pa rin kayong dumaan dyan. Ngayon, nasita tuloy kayo. Nauwi pa, instead na titikitan ka ng violation mo, dumami patuloy ang violation mo, kuya. Eto, babala sa mga motorista. Kaya, panoorin natin to.
Nakuhanan sa C C T V ang pakikipaghabulan sa mga tauhan ng M M D A Strike Force ng isang rider na may sakay na pasahero sa bahagi ng EDSA Cubao northbound Huwebes ng umaga matapos dumaan sa EDSA Carousel. Ayon kay M M D A Acting Chairperson Attorney Don Artes, mas mabigat na parusa ang kakaharapin ng rider dahil halos sagasaan nito ang mga traffic enforcers. Ang rider ay inabutan din kalaunan at natikitan sa paglabag sa EDSA Bus Lane Policy at reckless driving. Ani Artes, magsusumite rin ng M M D A ng report sa ride-hailing app at naghahain ng reklamo ang ahensya sa Land Transportation Office para, kan-, para sa kanselasyon ng lisensya. Bukod pa ito sa pinag-aaralang criminal charges na planong isampa ng ahensya laban sa rider.
Kita nyo? Kaya, babala sa mga motorista, huwag niyong gayahin si kuya para di kayo mapahamak. Bye-bye.